Guys, maayong buntag sa tanan guys. Mao usab kini guys ang ikalima kong halad. Mao ni guys ang ikalimang halad. Ini-ini klase sang in chocolate. Chocolate naman guys, inibi- inilagay ko sa bowl na kristal and then sa gitna nilagyan ko ng isang itlog. Ito ang ikalima kong halad guys. Sinugatan ko sa twenty twenty-four guys. So guys, daghang salamat sa lahat. Buntag sa tanan, nakita nyo guys, ang ama o ni guys, ang ako ang sinugatan sa twenty twenty-four guys. Ang akong halad, tingnan nyo, may asin, tatlong kutsarang asin, isang ahos, isang star anise, may piso, at saka lagyan ko naman to ng laurel. <clears throat> Mao ni ang akong sinugatan sa twenty twenty-four. Halad to guys, halad.